Naisip mo na ba na kumita ng 1 milyong reais na nagbebenta lamang ng mga produkto simula sa simula at walang swerte? Ngayon ay sasabihin ko sa iyo ang totoong kwento ni João, isang ordinaryong tao na binago ang kanyang buhay pinansyal sa isang simple ngunit makapangyarihang diskarte. Kung gusto mong matuklasan ang mga hakbang na kinuha niya mula sa zero upang makarating doon, manatili hanggang sa huli dahil maraming mahahalagang tip na maaaring magbago sa iyong laro. At samantalahin ang pagkakataon na mag-subscribe sa channel dahil ang nilalamang tulad nito ay makakatulong sa iyo na bumuo ng iyong sariling tagumpay hakbang-hakbang. Tara na! Si João ay palaging isang ordinaryong tao, ang uri ng tao na gumising ng maaga, umiinom ng kape at papasok sa trabaho na umaasang magbabago ang kanyang buhay balang araw. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya kung saan hindi gaanong pera at mula sa murang edad, natutunan niya na ang tagumpay ay hindi nahuhulog sa langit. Kailangan mong lumaban para kumita ng bawat sentimo. Ang pagtatrabaho bilang tindero sa isang maliit na tindahan ang kanyang ikinabubuhay, ngunit ang sweldo ay halos hindi sapat upang bayaran ang mga bayarin at wala nang dapat pangarapin. Nakita ni João ang mga kaibigan, kakilala, mga tao sa lungsod na tila may ibang kapalaran, isang mas komportableng buhay pinansyal. At tinanong niya ang kanyang sarili, "Bakit hindi ako? Mayroon bang paraan upang maalis ang walang katapusang gawaing ito at gumawa ng isang tunay na hakbang sa aking buhay?" Sa sandaling yon, gumawa ng desisyon si João na magpapabago sa lahat. Napagpasyahan niya na mamuhunan siya sa kanyang sarili at sa negosyo, ngunit sa ibang paraan. Ang internet ay naroon na access at puno ng mga pagkakataon at naniniwala siya na ang pagbebenta ng mga produkto sa online ay maaaring maging paraan upang tuluyang makamit ang kalayaang pinansyal na hinahanap niya. Hindi ito madaling hakbang. Sa maliit na pera na naipon, walang karanasan at halos walang kaalaman tungkol sa mga digital na benta, sinimulan ni João ang pakikipagsapalaran na ito. Nagsimula siyang magsaliksik sa lahat kung aling produkto ang ibebenta, kung paano mag-set up ng isang online na tindahan, kung paano makipag-usap sa mga customer, kung paano mag-advertise. Nagpuyat siya araw at gabi, sumisipsip ng nilalaman, nagbabasa ng mga forum at nanonood ng mga video hanggang sa napili niya ang kanyang unang produktong ibebenta, mga accessory ng cellphone.
Isang bagay na simple, mura, madaling ipadala, ngunit nabenta ng maayos. Alam ni João na ang sikreto ay hindi ang pagkakaroon ng pinakamahal o eksklusibong produkto, ngunit ang pagbebenta nito ng maayos, paghahatid ng halaga at kumita ng tiwala ng mga tao. Sa simula, ang mga bagay ay napakahirap. Ang mga unang benta ay kakaunti. Kung minsan ay tumatagal ng mga araw para mailagay ang isang order at kailangan pa niyang magtrabaho sa pisikal na tindahan upang mabuhay. Ngunit hindi sumuko si João. Bawat benta na pumasok ay ipinagdiwang na parang tropeyo. Natutunan niya ang kahalagahan ng pasensya, focus at palaging pag-aaral para umunlad. Naunawaan niya na ang pagbebenta ay higit pa sa simpleng pag-aalok ng isang bagay. Tungkol ito sa paglikha ng karanasan para sa customer, pagsagot sa mga tanong, mabilis na paghahatid at paglutas ng mga problema. Hindi nagtagal at lumitaw ang mga hamon, mga pagkaantala ng supplier, mga problema sa paghahatid, mga reklamo mula sa mga customer na nakatanggap ng mga may sira na produkto. Maaaring sumuko si João, ngunit pinili niyang harapin sila. Nakipag-usap siya sa mga supplier para sa mas mahusay na mga deadline at kalidad, natutunan kung paano mas mahusay na ayusin ang inventaryo at nagsimulang mamuhunan ng malaki sa matulungin na serbisyo sa customer. Naunawaan niya na ang pagtitiwala ng customer ang siyang gumagarantiya sa kinabukasan ng negosyo. Hindi sapat na magbenta lamang, kailangan mong gawin ang customer na gustong bumalik, magrekomenda sa iyo at makaramdam ng pagpapahalaga. Sa mga aral na natutunan niya sa pagsasanay, nagsimulang umunlad si João. Napagtanto niya na upang madagdagan ang mga benta, kailangan niyang pag-iba-ibahin ang kanyang katalogo at tumuon sa mga angkop na lugar kung saan siya ay talagang makakagawa ng pagbabago. Hindi niya kayang ibenta ang lahat sa lahat. Kailangan niyang pumili ng matalino. Kaya nagsimula siyang mamuhunan sa mga produkto na may mas mataas na margin na naghatid ng higit na halaga sa customer at sa kanyang sarili. Nag-automate din siya ng mga proseso, natutunan kung paano gumamit ng mga management system at kumuha ng ilang tao para magbigay ng suporta. Ang tindahan ay nagsimulang tumakbo ng mag-isa at si João, na dating door-to-door salesman, ngayon ay nagpatakbo ng isang negosyo na may potensyal na lumago pa.
Ang tunay na punto ng pagbabago ay dumating nang si João ay sumilip sa mundo ng social media. Natuklasan niya na posibleng ipakita ang mga produkto sa paraang hindi ginawa ng iba sa pamamagitan ng paggawa ng mga simpleng video, pagkuha ng mga totoong larawan, at pagpapakita kung paano pinadali ng mga accessory ang buhay ng mga tao. Nagsimula siyang sumagot ng mga tanong, gumawa ng mga live stream, at gumamit ng mga bayad na ad para maabot ang mas maraming tao. Ang online na tindahan na dati ay halos hindi nakatanggap ng anumang mga bisita ay naging isang tunay na makina ng pagbebenta. Mula noon, bumilis ang lahat, tumaas ang trapiko, tumaas ang mga benta at nakita ni João ang kanyang pangarap na kumita ng 1 milyon na palapit ng palapit. Pero siyempre, hindi lahat ng sikat ng araw at bahaghari. Matindi ang kompetisyon at maraming tao ang sumusubok na tumahak sa parehong landas. Upang maging kakaiba, kailangang maging malikhain si João. Gumawa siya ng mga eksklusibong promosyon, nag-alok ng libreng pagpapadala at naglunsad ng referral, yung program para sa mga tapat na customer. Ang sikreto ay ang tunay na pagmamalasakit sa customer, mabilis na serbisyo, paglutas ng mga problema ng walang abala, pagtiyak na ang bawat pagbili ay isang magandang karanasan. Lumago ang reputasyon ng tindahan at kasama nito ang tiwala ng mga tao. Ginawa nito ang lahat ng pagkakaiba sa pagpapanatili ng mga benta at hindi pagkawala ng lupa sa mga kakumpetensya. Pagkatapos ng mga buwan ng pagsusumikap, mga gabing walang matulog, pag-aaral at pagsasaayos, sa wakas ay naabot ni João ang milestone na 1 milyong reais sa mga benta. Ito ay isang malaking tagumpay, ngunit para sa kanya ito ay hindi lamang isang numero sa bill. Ito ay konkretong patunay na posible na baguhin ang iyong buhay sa pagsisikap, disiplina at diskarte. Alam niya na ang tagumpay ay hindi nagmumula sa swerte, ngunit sa pagiging handa na matuto, makibagay at hindi sumuko sa harap ng mga kahirapan. Sa pagpasok ng pera, kinailangan ni João na harapin ang isang bagong hamon, pamamahala sa tagumpay na ito. Upang ito ay tumagal, naunawaan niya na hindi niya kayang gugulin ang lahat o gumawa ng mga pabigla-bigla na desisyon. Humingi siya ng tulong mula sa mga tagapayo sa pananalapi. Inayos ang kanyang mga account, nagplano ng muling pamumuhunan at nagbukas ng isang formal na kumpanya.
Nalaman niya na ang pagtagumpayan sa paunang yugto ay simula pa lamang. Upang mapanatiling buhay at lumago ang negosyo, kailangan niyang mag-isip ng pangmatagalan, gumawa ng matalinong pamumuhunan at huwag tumigil sa pag-aaral. Sa bagong pananaw na ito, gusto ni João na pumunta pa. Nagpasya siyang ibahagi ang kanyang kwento at tulungan ang ibang mga tao na nasa parehong sitwasyon na siya ay dating. Gumawa siya ng nilalaman para sa social media, nagbigay ng mga talumpati sa mga kaganapan at nagbigay ng simple at praktikal na mga tip sa maliliit na negosyante. Nais niyang ipakita na ang landas tungo sa tagumpay ay hindi eksklusibo sa iilan, ngunit sa mga may pokus, kalooban at lakas ng loob na sumubok. Ang kanyang pinakamalaking layunin ay magbigay ng inspirasyon sa ibang tao na maniwala na posible na baguhin ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagsisimula sa simula sa paraang ginawa niya. Ngayon alam ni João na hindi dito nagtatapos ang paglalakbay. Kahit na naabot na niya ang financial milestone na pinapangarap ng marami, patuloy siyang natututo, naninibago at naghahangad na umunlad. Ang kanyang negosyo ay hindi tumitigil sa pag-angkop sa mga pagbabago sa merkado at patuloy siyang humaharap sa mga hamon na may parehong determinasyon tulad ng ginawa niya sa simula. Ang kanyang kwento ay isang buhay na patunay na ang paglampas sa mga kahirapan, paggawa ng mga pangarap sa mga layunin at pagsusumikap ay maaaring humantong sa sinuman sa isang buhay ng kalayaan sa pananalapi, kung saan ang pera ay tumitigil sa pagiging isang problema at nagiging isang kasangkapan upang makamit kung ano ang talagang mahalaga. Kung may isang aral na natutunan at gustong iwan ni João para sa lahat ng sumusunod sa kanyang paglalakbay, ito ay simple. Hindi mahalaga kung nasaan ka na ngayon. Ang mahalaga ay kung ano ang desisyon mong gawin ngayon. Maaaring mahirap ang landas, puno ng mga pag-urong, ngunit ang bawat hakbang na ginawa ng may determinasyon at pag-aaral ay naglalapit sa iyo sa iyong sariling tagumpay. Ang pagbebenta ng mga produkto, paghahanda ng iyong sarili, pag-aalaga sa customer, pamamahala ng pera at higit sa lahat, hindi sumusuko, ang mga lihim na nagpabago sa isang ordinaryong tao sa isang panalo sa pananalapi.
Matapos maabot ang pinangarap na milestone na 1 milyon sa mga benta, napagtanto ni João na ang tunay na hamon ay hindi lamang pagkamit ng mga numero, ngunit pananatiling matatag at responsableng lumalaki. Sa sandaling iyon ay naunawaan niya ang isang halaga na kadalasang hindi napapansin sa gitna ng tagumpay, ang pagpapakumbaba. Para kay João, ang pag-aaral na maging mapagpakumbaba ay kasing halaga ng pag-aaral na magbenta o mamahala ng pera. Ito ang susi sa kanyang patuloy na pag-unlad at tunay na umunlad ang kanyang negosyo. Ang pagpapakumbaba para sa kanya ay hindi nangangahulugan ng pagbabawas ng sarili o pagtanggap ng anuman. Sa kabaligtaran, nangangahulugan ito ng pagkilala na palaging may bagong matututunan, na walang nakakaalam ng lahat at ang pakikinig sa ibang tao ay maaaring magdulot ng mahahalagang aral. Napagtanto ni João na sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap at talento, hindi siya matatalo at lumago lamang ang kanyang tindahan dahil bukas siya sa mga kritisismo, mungkahi at handang itama ang kanyang mga pagkakamali. Isa sa mga pinakadakilang halimbawa ng proseso ng pag-aaral na ito ay dumating sa isang sitwasyon na tila simple ngunit maaaring magastos ng malaki. Isang customer ang gumawa ng seryosong reklamo tungkol sa isang may sira na produkto na natanggap niya. Sa halip na balewalain ito o subukang bigyang katwiran, tumugon si João ng may pagpapakumbaba, humingi ng paumanhin, nag-alok ng agarang palitan at nagbigay pa ng kupon ng diskwento para sa susunod niyang pagbili. Ang saloobing ito ay ginawa ang customer na hindi lamang bumili muli, ngunit inirerekomenda din ang tindahan sa maraming tao. Naunawaan ni João na ang pagmamay-ari sa mga pagkakamali at pagpapahalaga sa customer ay mas malakas kaysa sa anumang kampanya sa advertising. Ang pagpapakumbaba ay nangangahulugan din ng paggalang sa buong koponan, anuman ang kanilang posisyon. Hindi nakalimutan ni João kung saan siya nanggaling at pinakitunguhan niya ang kanyang mga empleyado ng may pag-aalaga at paggalang. Alam niya na ang tagumpay ng tindahan ay bunga ng magkasanib na pagsisikap at ang bawat empleyado ay may mahalagang papel. Palagi siyang bukas sa pakikinig sa mga ideya ng koponan na hinihikayat ang kanilang paglaki at pag-aaral mula sa bawat nakabahaging karanasan. Lumikha ito ng isang positibong kapaligiran sa trabaho na may motibasyon at nakatuong mga tao na direktang makikita sa serbisyo at dahil dito sa mga benta.
Ang isa pang pangunahing aspeto na dulot ng pagpapakumbaba kay João ay ang kakayahang muling likhain ang kanyang sarili. Hindi siya nagpakatatag sa kanyang narating na. Alam niya na ang merkado ay mabilis na nagbabago at ang mga hindi umaangkop ay naiiwan. At para umangkop, kailangan mong umamin kapag may hindi gumagana at handang magpalit ng kurso. Kaya naman palagi siyang naghahanap ng feedback mula sa mga customer, nag-aral ng mga kakumpetensya, sumubok ng mga bagong diskarte at hindi tumitigil sa pag-aaral mula man sa mga libro, kurso o kahit na mula sa mga pagkakamali sa kanyang sariling negosyo. Ang patuloy na pagkilala na ang tagumpay ay isang kolektibong konstruksyon at na walang nagmamay-ari ng katotohanan ay nakatulong kay João na umunlad bilang isang negosyante at bilang isang tao. Siya ay naging isang taong madaling lapitan na marunong humingi ng tulong at nag-aalok din ng suporta na hindi nahihiyang kilalanin ang kanyang mga limitasyon at laging bukas sa paglago. Ang kababaang loob ay nagpapanatili sa kanya ng grounded at bukas puso, mahahalagang sangkap para sa kanyang negosyo na hindi lamang mabuhay, ngunit upang umunlad ng matatag. Sa wakas, nalaman ni João na ang kapangyarihan ng pagpapakumbaba ay isa ring malaking kalamangan sa kompetisyon. Sa isang merkado na puno ng mga pangako at mga taong laging gustong maging ang pinakamahusay sa anumang halaga, ang pagiging mapagpakumbaba ay bumubuo ng tunay na tiwala at lumilikha ng pangmatagalang mga bono sa mga kliyente at kasosyo. Yaong mga nagpapanatili ng paggalang, pangako at isang pagpayag na umunlad ng may katapatan ay nanalo hindi lamang ng pera, kundi pati na rin ang paghanga at isang matatag na reputasyon. Kaya, ang kwento ni João ay nagtuturo sa atin na ang pagbuo ng isang matagumpay na negosyo ay nangangailangan ng higit pa sa pagsusumikap o isang mahusay na diskarte. Kailangan mong magpakumbaba para matuto sa bawat hakbang, pahalagahan ang bawat taong nakikilala mo at maging bukas sa pagbabago. Ang kababaang loob ay walang alinlangan, isang tahimik na puwersa na nagpapabago sa mga ordinaryong negosyante sa mga tunay na pinuno na nagbibigay inspirasyon, nagbabago at nananakop sa merkado sa isang napapanatiling at pangmatagalang paraan. Kung nakilala mo ang kwento ni João at gusto mong matuto ng higit pa tungkol sa kung paano gawing tunay na mga resulta ang iyong mga pagsusumikap, tiyaking mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng nilalamang makakatulong sa iyong mapalago ang iyong negosyo kahit na nagsisimula ka sa simula. At talagang gusto kong malaman, ano ang aral na higit na nakaantig sa iyo sa kwentong ito? Sabihin sa amin sa mga komento dahil ang iyong karanasan ay maaari ring magbigay ng inspirasyon sa iba. Sama-sama, bubuo tayo ng isang komunidad ng mga taong determinadong magtagumpay at makamit ang kalayaan sa pananalapi. Kaya alam mo, mag-subscribe, magkomento at sabay-sabay tayong lumago.